Kung ako ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, graduate ng nursing.
Ano? Ano? Ano?
Inject siya, inject ako.
Sana all!
Injikan kami. Kapag hating gabi, injik-injik palagi.
Kung ako mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, magaling mag-basketball.
Ano? Ano? Ano?
Shoot siya, shoot ako.
Sana all!
Magribulan kami, magribulan kami, hanggang maka three points siya.
Yeah!
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng karpintero.
Ano? Ano? Ano?
Pokpok siya, pokpok ako.
Sana all!
Pokpokan kami, magpokpokan kami, hanggang hating gabi.
Kung ako ang mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng isang pulis.
Ano? Ano? Ano?
Putok siya, putukan kami, <laughs> putukan kami, putukan kami, hanggang hating gabi.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, yung mahilig sa manok.
Ano? Ano? Ano?
Tuka siya, tuka ako, tukaan kami, tukaan kami, hanggang hating gabi.
Kung ako mag-asawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng mangingisda.
Ano? Ano?
Sisid siya, sisid ako.
Sana all!
Magsisiray kami, magsisiray kami, hanggang magsisiray.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko,
Ano?
Ano? Ano?
ang pipiliin ko, anak ng magsasaka.
Ano?
Araro siya, araro ako, aruhan kami, araruhan kami, hanggang hating Gabi.
Sana all! Sana all!
Kung ako mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko ay isang, isang midwife. Ay isi, ay i ako, ay ihan kami, ay ihan kami hanggang hating gabi.